Ngayong gabi, tinatayang magla-landfall ang bagyong Onyok. Kaya naman naghahanda na ang mga otoridad sa mga maapektuhang lugar. Sa Surigao del Sur, nagpatupad na ng forced evacuation sa ilang bayan doon. Umaaksyon si Renz Ongkiko.
Isang buwan pa bago lumaki sa tamang sukat ang mga guso o seaweeds na ito sa Hinatuan, Surigao del Sur. Pero ngayon pa lang, inani na ito dahil sa banta ng bagyong Onyok na pinangangambahan maglandfall ngayong gabi. Sabi ni Mang Jimmy, nangalahati ang kanilang kita dahil sa maagang pag-ani.
Oo, talagang malaking lugi kasi halos kalahati ang mawawala sa aming kita.
Ang karamihan ng kapitbahay ni Mang Jimmy sa isla ng Maowa ay lumikas na. Nagpatupad na kasi ng forced evacuation ang lokal na pamahalaan ng Hinatuan sa 6 na islang sakop ng bayan.
Kung gagamitin nila yung sasakyan na kaugalingon nila, they will be reimbursed of their expenses. Otherwise, kami na ang kukuha sa kanila.
Yun nga lang, iilan lang ang mga tumuloy sa evacuation center. Karamihan kasi nakituloy sa kanilang mga kamag-anak. Simula kahapon, wala na rin pinapayagan lumayag ng mga bangka. Inakyat na rin ang mga ito sa pampang. Nakahanda na rin ang mga flashlights, generator, chainsaw, life vest at iba pa. Nakabantay din ang pamahalaang panlalawigan sa mga flood-prone area.
Meron tayong mga water level gauges, no? Na nilagay sa strategic places. Pag dumating niyo sa critical level, meron din tayong alarm.
Ayon sa mga opisyal ng Hinatuan, kahit sinasabing tropical depression lang si Onyok, hindi nila ito minamaliit.
We have had experience in the past, no? Kahit na hindi masyadong malakas, pero there has been a time in the past, no, na hindi nga masyadong malakas, pero nang maglandfall dito, grabe ang impact.
Ito rin ang paalala ng PAGASA sa mga posibleng maapektuhan ng bagyo.
Again, inuulit po namin, wag po tayong nasa holiday mood, lalo na po doon sa Mindanao at sa eastern sections. At meron pa rin po tayong ulan. Kaya sana ay makikinig po yung ating mga kababayan. Kaya magbantay po tayo, wag po tayong masyadong relax.
Mula Hinatuan, Surigao del Sur, umaaksyon Renz Ongkiko, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.